Butin pa to ng mga isang linggo bago matuyo. Grabe, nilalangaw na, oh, ang baho.
I don't care what you say anymore, this is my life.
Hindi, buti na lang mayroon akong dalang tools kasi kahit papaano natanggal namin yung upuan.
Yun na, may mga...
Baho. Ang baho. <laughs> Baho. Ang baho.
Ah, nakaano pala dito yan. Di, importante na tanggal lang ito.
Di, ito lang yung tanggalin natin. Oh. Oh, ito yung ginagawa namin dito. Ah. Grabe. Kanina pa kami pasipsip ng pasipsip. Pero ang dami pa rin tubig sa loob, sa ilalim. Eh, bumuhos pa yung ulan. Tigil muna, kakain muna. Grabe, sakit sa likod.
One eternity later.
Sa sobrang tipid.
Binaklas na namin eh, kasi basa, basa yung upuan eh. Ayan, oh, pati upuan. Ito, babaklasin na namin kasi basa yung pinaka...
Kaya fourteen pala ito. Ay, fourteen yan. Yan.
Ito, fourteen. Akin na yung dose.
Yan.
Saan? dose.
Malambot lang. Buti, malambot.
Buti na lang, mga detailer ang pumunta dito. <laughs> dose, dose.
Wala, wala pa tayo nare-receive na text na. Sige, kain mo na kayo dyan. Ako na bahala. Kahit pagkain na lang yan, oh.
<laughs> Kanina pa kaming umaga dito nagpasipsip, wala, hindi pa rin natutuyo.
Kailangan baklas, eh. Para malabhan.
Kadiri.
Kulang-kulang na rin pala mga tornilyo dito, eh. Dito. Baklas na to. Saan ito ilalagay?
Dito sa likod.
Ay, ano sabi?
Uy, yung wire.
Bakit pala? Dito, nakaano pala siya.
Sakit.
Oo.
Sakit yan.
Lock niya, yung tawag na niya, yung ganun. Ang tawag na niya? Yung naglalak.
Oo, sakit. Ay ano, snap on.
Oo. Oh, yun. May, may plies ka dyan niya?
Long nose.
Wait lang.
Oh, what? Yeah. Ah. Patay, ubos. Ubos ang tubig. Abutin pa to ng mga isang linggo bago matuyo. Sabi nilalangaw na, oh, ang baho. Hindi, buti na lang mayroon akong dalang tools kasi kahit papaano natanggal namin yung upuan.
Ano, paano pala dito yan? Di, importante na tanggal lang ito.
Di, ito lang yung tanggalin natin. Oh. Ito po, oh, ah, kanina pa kami nagpasipsip kaninang umaga pero hanggang ngayon may tubig pa rin kaya nagdesisyon na ako na baklasin yung ano, laman. three five po to, Ma'am Jack. <laughs>
Pagkain na lang, ma'am.
Bilad na bilad kami sa araw dito. Hmm. Wala nang laman. <laughs> Wow.
Ang linis na detailing pa to.
Nilalangaw na, sobrang baho.
Kailangan to, five times to linisan, no?
Yan guys, so guys, yun na guys, dito na naman kami guys. Yan. Ah. Sabunin na namin tong ano para mawala yung amoy ewan. Parang amoy patay na daga, no? Mm.
Ah, uh, wala na. Wala nang amoy sa loob. Binaklas na namin yung pinaka floor mat. Yung mga ano na lang. Ito, ang tagal nito patuyuin.